Hello guys, another day and another vlog. And for today's vlog, papasok ako ng trabaho. Pero before that, skincare is a must. Charing. Niyan gad la ini. Kay uuyamon ak magginamit san mga sugad sini. Kay yana kay nagba-vlog kit, mao kit nagsugad sini. <laughs> At sobrang dami ko na nga palang tagyawat, auntie, kaya kailangan ko talaga mag-skincare. Abay, grabe talaga. Simula nung nagpanggabi yung trabaho ko, ngayon ko lang naranasan ang sobrang daming tagyawat na lumabas sa akin. Bakit? Sino ba nagpilit sa'yo na mag-GY ka? At parang kasalanan pa ng gabi kung bakit ka nagkaganyan. Hoy, hindi naman. Wala naman akong sinisisi. Nagkukwento lang naman eh. Ito si auntie nagagalit agad. Look, guys. Sino naman hindi mag-i-skincare dyan? Super dami ng aking tagyawat. And after skincare, guys, sumakay na ako ng jeep. Kasi ako na naman male-late. Hoy, walang nagbago. Hoy, auntie, 2025 na, di ka pa rin nagbabago. Hoy, hindi naman, auntie, grabe ka, ha? Hindi ako kagaya ng iba dyan na may motor na, nale-late pa. Nanisi. Sa totoo lang, auntie, may mga motor na kayo, nale-late pa kayo pumasok, ha? Wag na lang kaya kayo magsitrabaho. May-ari ng kumpanya yan. <laughs> At ayun na nga guys, after duty, umaga na tayong inuuwi. Ako'y tulog sa umaga, gising sa gabi. Pero hindi ako si Magdalena. Sadyang ganun lang talaga yung duty ko. I'm super haggard. Ang mukha ko ay nagmamantika. At sobrang antok na antok ko na talaga dito, guys. Every time na sasakay ako ng jeep, feeling ko ay nahuhulog ako sa'yo. Di ngay-an sa jeep. At ayun na nga, guys. After ko makauwi, tinanggal ko na yung tali sa aking buhok. Then I change my clothes na. Kasi I'm going to sleep na po. At sobrang saya ko pa nga dito, guys. At ayun guys, ilang oras pa lang ako natutulog. Nagtatakbo na ako papuntang CR dahil sobrang sakit ng aking tiyan. Kasabay pa ng pagkati ng aking kilikili.
And ayan na nga guys, I flexing my hair. Na kahit ilang linggo na akong hindi naliligo, maganda pa rin ako. <laughs> Haha. Para kanino ka bumabangon? Ako ito, pag sobrang sakit ng tiyan, kailangan bumangon, baka magpugres tayo sa higaan. Kakaibang motivation yan. Ito na lang talaga nagpapabangon sa akin. At yun guys, bumalik na ako sa aking higaan kasi matutulog ako ulit. At hanggang dito muna tayo for today's video. Salamat nga pala sa mga lagi nanonood sa aking vlog. See you in my next vlog. Bye-bye! Mwah!